Okay, yes, uh, good morning. Araw na ngayon ng Martes, no? Ako magkokomentaryo lang doon sa isang teacher. Bakit mo naman ginawa naman, teacher, na napuka ng isang uh, grade five student? Alam mo naman na napakabata pa yung estudyante. Tapos sinapok mo. Ayon. At nilabas ka, isinugod ng nanay sa ospital. At yun nga ang nangyari. Ha? Kung alam mo na ikaw ay teacher ka, dapat iwasan mo yung pananakit. Yung tuloy sa pananakit mo, isinugod na kawawa naman yung pamilya at na sa murang edad na isang estudyante ay namatay na sanhi ng uh, pananapok mo. Yan yung uh, findings ng doktor, may namuong dugo doon sa utak ng uh, bata. Pero iniimbestigahan na ito ng ating mga otoridad ngayon, ng ating uh, C I D G, no? Ay uh, titingnan pa natin kung ano ang mga hakbang pa ng ilang uh, otoridad at tatawayan na natin yan sa pag-report. Yun nga kanina yung uh, panayam ni uh, Kabayan doon sa nanay, pakinggan po natin yung panayam.
Hindi ko po, ano, basta sabi ng anak ko, sinampal daw eh.
Sinampal siya. Okay.
Opo.
So, ang unang din...
Malaking babae po, yung, yung teacher.
Malaking babae. Oo.
Opo.
So, ang unang dinaing sa inyo, masakit yung tenga niya.
Yun, masakit daw ang tenga nung bata. Yun yung dinaing sa magulang. Sana naman kayo mga teacher, wag naman kayong manakit. Please lang naman oh. Huwag niyo sasaktan ang mga estudyante. Dapat nga tinuturuan. Wala po kayong tempered eh. Dapat po may tempered po kayo sa inyong mga estudyante, no? Kung maingay man sila, eh kayo dapat ay uh, magpakumbaba, no? At uh, pwede nyo naman katulad ng disiplina sa amin noon na pinapadalhan kami ng tinatakot kami sa magulang namin. Pero yung pananakit, sobra na yan. Pakinggan natin ulit ang uh, panayam ni Kabayan doon kay uh, sa nanay nung uh, biktima.
Po?
Ang unang daing ni Francis sa inyo, masakit yung tenga niya, yung pagkakasampal.
Masakit ang tainga, opo. Nabiniginaw po.
Anong ginawa niyo?
Wala, pinakinggan ko lang siya ng mga panahon na yon. Sabi ko, hayaan mo anak, sabi ko, bukas pupunta tayo sa, pupuntahan ko si teacher, sabi ko ng ganon.
Oh. Okay. Oh, uh, paano niyo tinakbo sa ospital?
Sa Pandog.
So, Missus
Hello po.
Oo. Ah, nagdesisyon ho kayo na itakbo na sa ospital. Bakit po?
Nung ano po, nung twenty-six, tinakbo namin siya ng ospital. Doon niya po naramdaman yung symptoms.
twenty...
Ah, ano po, pagsusuka na,
Okay.
Ha?
Pagkatapos po kasi kumain noon, galing sa school, nakapasok pa po siya ng three days.
Oh, three days pa?
Pagka, opo.
Matapos ho siyang
Liwanagin ko lang, pagkatapos ng pananapok may three days pa raw. Ito yung uh, panayam ni Kabayan dun sa magulang. Kanina lang to, panayam. Kanina, ngayong uh, October three, ha, kanina. Okay, tuloy natin.
sampalin, nakapasok pa si Francis ng tatlong araw.
Opo, tatlong araw po.
O tapos? O tapos po?
Tapos, nung ano, galing siya sa school, araw ng Martes po yun, kumain siya pagkatapos, kumain po siya. Pagkatapos niya kumain after twenty minutes, doon na nagsuka ang anak ko, nagsuka, nahilo.
Yun.
Tapos, suka na suka siya, sumakit ang ulo niya.
Tapos tinakbo niyo sa ospital.
Sumakit ang ulo niya, tapos sabi niya, Mama, hindi ko na kaya, ang sakit ng ulo ko, ang sakit ng mata ko. Yung tainga ko parang maraming gumagapang, sabi niya ng gano'n.
Kawawa yung bata. Kung ikaw ang naging magulang ng bata na yan, talagang matutusok yung puso mo. Sasabog yung puso mo kung ikaw yung magulang yan. Ba't may mga teacher na ganun? Pwede nyo naman i-report sa magulang. Kaya nagsasalita ako rito. Dahil siyempre nararamdaman ko yung sakit ng magulang. Ha?
Ang sakit talaga. Sabi niya, dalhin mo na ako sa ospital ngayon, ma. Sabi ng anak ko. Sabi ko, anak, dadalhin ko sa anak.
Okay. Ay, nag-comatose, nag, nag-comatose daw ho sa ospital.
Dadalhin ko. Opo, nagsumakit na po.
Anong sabi ho ng doktor? Anong kinamatay ni Francis?
May ano daw po, may pagdurugo daw po ang utak niya. Ay, may hemorrhage ng bata.
Nagka, nagkaroon ng dugo ang utak.
Opo, may pagdurugo po ang utak ng bata.
Hmm, okay. Eh, o ay, uh, na, na, na-autopsy ho ba?
Ano po sa ngayon, bali, nilalakad na po namin financial kasi po wala kaming pang down payment sa autopsy.
Oh.
Kaya hindi rin po nila gagalawin ng bata pag walang autopsy.
Okay. May
Hindi natin sinasabi dito yung teacher ay talagang guilty na. Liwanagin ko lang. Dahil batas lang ang makapagsasabi niyan. Pero sana nagkaganon yung bata dahil sa pamagitan ng pananapok nyo. No? Niliwanagin ko, batas lang ang makagsasabi na ikaw ay guilty sa kasalanan ito. Pero liliwanagin ko sa iyo na
nakipag-usap na ho
Bakit naman ginawa niyo ito? Sana doon sa mga teacher, alam ko naman may mga teacher naman na mga mabait. Itong sina Ruado, mga mababait yan. Ito sina Mortel. Pero itong ibang klase ka talaga, teacher ka.
Ba sa inyo ng mga opisyal ng pamahalaan, ang police o kaya Department of Health, ah, Department of Education?
Opo, meron po.
Department of, eh, the Department of Education, kinausap na ho kayo?
Palayo po. Kakababa na.
Oh, Missus? Missus? Hello?
Hello po, hello.
Opo. Yung
Yan yung uh, panayam ni Kabayan Noli, kanina lang yan, kasama yung uh, nanay mismo. Para magkomentaryo tayo dito sa nangyayari. Dahil siyempre, maging aware din tayo para sa kahalatan to na yung mga teacher makapanood ng video na to na sana wag nilang gagawin sa mga estudyante nila. Yun yung purpose natin dito. No? Kawawa yung bata. Mutmut pa yun.
mga opisyal ng Antipolo, kinausap na rin ho kayo?
Opo.
Okay. So, tinutulungan ho ba kayo, lalong-lalo na sa pangangailangan yung pinansyal?
Opo.
Okay. Okay. So, uh, ilan ang anak nyo, Missus Elena?
Po.
Ilan ang anak nyo?
Lima po.
Lima. Pang ilan ho si Francis?
Pangatlong anak po namin.
Pangatlo. Ay, si Mister Ho, anong trabaho?
Nagbubuko po.
Nagano?
I
Nagtitinda lang po ng buko.
Nagtitinda
yung uh, ama nagtitinda ng buko. Tapos mamatay pa yung anak mo sa kamay ng teacher.
ng goto.
Buko po, buko.
Ah, buko. Ay, kayo ho.
Housewife lang po.
Housewife. Oh.
Tapos yung nanay housewife. Okay, di ba? Yan yung panayam ni Kabayan kanina sa nanay. Okay, yan muna pansamantala doon sa mga teacher. Pakisabi lang, nakikiusap po ako. Ay uh, para hindi maging cause ng uh, kayo magiging dahilan nung sana naman maging tempered kayo. Ngayon kung hindi nyo kaya, magsundalo po kayo. Tapos makipagbakbakan kayo doon sa magulong lugar. Matatapang naman kayo eh. Nako, masakit. Masakit bilang magulang yan, ha? Yan na muna. Maraming salamat po sa inyo. Okay, bye-bye.